Hey, what's up? Mapagpalang gabi sa ating lahat mga ka-Idol Sarge, no? Mga katol dyan. So ngayong gabi na to mga ka-Idol Sarge is bibisitahin namin muli yung mga kaibigan namin Duwende. Kasi binisita na namin sila pero hindi kami nag-vlog. In-off-cam lang namin yung pagbisita namin sa pagpagaling ni Kuya Dukyo. So ngayon babalikan namin para kumustahin sila, no? Para bago kami sasabak doon sa gera ng mga bandido, eh, meron kaming lakas, no? Sana mabigyan tayo ng mga kaibigan natin ng dagdag lakas, no? Halimbawa, no, kung sa baga dagdag protection po, no? So yun, no? Shout out ko lang po pala, no, si Ate May, no? Shout out sa iyo Ate May, si Tita Christina, shout out po, no? Ingat po kayo diyan sa Japan, no? Ma'am Japan, shout out. Tita ano, si Ninang Markel Takiyoshi, shout out po, no? Kuya Nata Marshall, shout out po, no? Ma'am Erlene, shout out. Ma'am Erlene Longara, shout out po, no? At sa si Ma'am Mehjong Lee ata yun, no? Yung mga yung meron kasi ano guys, meron kasi tatlong tao na nagbigay, no, para sa kapatid ko, no, ng tulong kahit ano, uulit-ulitin ko talaga sa inyo to guys kasi nagpapasalamat ako sa kanila dito dahil wala akong contact sa kanila sa Messenger, kaya dito na lang to sa video kasi alam ko na makikita nila to, mga ate, tita, tol, or ma'am, no? Salamat to sa inyong lahat, no, sa pagbigay ng tulong doon sa kapatid kong nadisgrasya. Sa ngayon po, sa awa ng Diyos, medyo okay na po siya. Medyo ano, nakagala-galaw na po yung katawan niya, no? So ngayon, bago kami mag-explore doon sa mga bandido is ano muna kami, magbibisitahin muna namin yung ano namin, mga kaibigan namin, no? At si ate ano pala, si Ate Dimple Granada, shout out. Mama Marilo Malia, shout out. Din si sino pa ba yun? Si Mama Rebet, shout out sa ano, at sa lahat ng mga ano diyan, sa lahat ng mga Bugoy Fanatics, Bugoy or Bugoy Malaya group diyan, no, mga member, mga admin, shout out po sa inyong lahat po, no. At din ang Gina Alicante, shout out po, no. Din si Ma'am Janice Canencia, shout out po, no. Pasensya po ma'am kung hindi ko po kayo masyadong nare-replyan kasi ano po, medyo busy din po sa araw-araw po, no. Doble kayod kasi yung trabaho ko ngayon. Minsan nag-ano kami, nag-order kami ni Mrs. sa mga anong tawag yan, yung may kumbaga nagpapatong lang kami kahit konti, at least meron kaming madagdag na ano namin, na pagkakitaan namin, no? So yun, shout out na lang po sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga new subscriber ko, sa lahat ng mga old subscriber ko na hanggang ngayon nandito pa rin sa YouTube ko. And shout out sa inyo, sana po ingat po tayong lahat. Yan, God bless. Abangan nyo po doon ang pagpunta namin doon sa kaibigan naming mga duwende na bago nilang lagusan ni Abo Tawi. Ayan. Yun guys, lakad na tayo, no. Da. Kuya Dox, tignan mo to, Kuya Dox, no? Tignan mo ang kulay ng ano niya.
Oh, ang ganda ng ano, yung gabi.
Gabi, kulay pula yung ano niya, no?
Tapol.
Ha? Tapol pala siya. Oo, kasi yung isa, oh, hindi, oh. Yan, oh. Malaki pa yung ano niya.
Ito karlang ito.
Akar lang pala yan. Akala ko gabi din yan.
So, hindi ko alam kung anong tawag ng gabing ito. Ano, tapol siya. Oh.
Pula, no?
Yung mga sabi-sabi ng mga matanda sa kapag yung mga tapol na ano ba? Pang ano yan, pangontra yan sa mga diingon nato.
Hindi na to, no? Tapos ano din yan, di ba mga tapol is yung mga isa din yan sa nagpapagaling ng mga sugat.
O Yun yung mga ano.
Halimbawa, di ba ang bayabas, meron ding tapol ang bayabas, no?
Oh, may tapol na bayabas.
Yung kulay violet ata yung dahon niya. Or ganito, ganyan din kulay.
Oh, ganyan lang. Ganyan, no?
Ganito din yung kulay niya. No?
So, yun mga ka-explore. Papunta kami doon sa kaibigan natin. Ibang portal to. Ay, yung ano pala.
Ano kaya butawi yan?
Kay Abutawi pala. So yung mga ka-explore, no, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa atin. At hanggang ngayon, eh, hindi pa rin bumibitaw. Maraming salamat po. So, abangan nyo po, no, magbabalik naman tayo sa labanan kapag 100% fully recovered na tayo at yun may ano tayo sa kaibigan natin, may kasi hindi birong kalaban yung nagpasagupa natin. So, kung tayo-tayo lang, baka madali tayo. Kaya doon tayo sa sigurado.
Yan, dito ta.
Yun. So yung mga ka-explore, no. Andito na kami sa ano ni
Hawakan mo na Kuya Dos, ano lang ako, ihi lang muna ako.
yung mga ka-explore. Andito na kami sa ano ni
So yun guys, nandito na tayo. Yung ano niya, formation niya talaga.
So yun mga ka-explore, nandito na kaming dalawa ni Sarge. So sige, tawagin mo si kaibigang Abutawi, Sarge.
Kaibigan Abutawi, magandang gabi po. Kaibigan, nandito ka po ba kaibigan? Kaibigan Abutawi.
Kaibigang Abutawi. Wala, Sarge, parang walang sumasagot. Kaibigang Abutawi. Kaibigang Ibatan? Ibatan? Ibatan yung ano eh.
Kaibigan Ibatan, nandito ka po ba kaibigan Ibatan? Kaibigan.
Kaibigang Ibatan? Eh, yun, nandito si kaibigang Ibatan. So, nandito kami kaibigang Ibatan para ano, dalawin kayo ni ang dalawa ni Abutawi.
Abutawi. Tanungan ka natin sa ano, kaibigan Ibatan, saan ba si Abutawi? Kaibigan Ibatan, saan po ba si kaibigan Abutawi? Dito ka pa rin pala, ano? Kaibigan Abutawi, akala ko po wala ka dito kasi si ano po yun ang sumasagot kanina, si kaibigang Ibatan po, akala ko po wala po ikaw rito. Ayun.
Yun. Ano lang pala to? Medyo may ano din pala sila, Sarge. Kaya nang sabi nila dati na may mga inaasikaso din sila sa kaharian nila.
Ay, hindi pa sila tapos sa ano nila, no?
Hindi pa.
Kaharian nila, no?
Hindi pa.
Akala ko kasi tapos na yung ano nila.
Nandito kami kaibigang Abutawi at kaibigang Ibatan para ano lang, dalawin kayo at yun, magpapasalamat talaga kami sa inyo na kahit Yun, hindi talaga kayo 100% nakaalalay sa amin doon dahil nga may ano kayo, problema kayo sa kaharian ninyo dahil inatake kayo ng mga kalaban nyo, eh, kahit papaano nakatulong pa rin kayo at hindi kami na talagang na
Mm.
ano, baka tuluyan kaming nawala sa mundo kapag na ano kayo, hindi kayo nakarating.
Wala talagang ano, yung walang nakalas na buhay sa atin, no?
Oo.
Maswerte pa rin tayo kahit yung mga kaibigan natin. Kala ng ibang viewers kasi, Kuya Doc, yung mga kaibigan natin, eh, wala sa atin.
Mm. Mm.
Kung makikita mo sa mga YouTube natin, kung makikita mo sa mga comment nila na tawagin nyo si kaibigang Solomon, mga kaibigan yung Diwata, no, pero ang hindi nila alam na nandyan lang sila sa tabi-tabi natin para alalayan tayo.
Mm. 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 Oh, tama, Sarge. Kasi yung ano, Sarge, yung 'di ba nadali ako ng ano kalaban, Sarge, sa ulo.
Mm, no.
Ang sabi kasi ni kaibigang Ibatan nung una kong punta sa kanya, kung hindi daw siya na ano, kung hindi daw siya kung nahuli siya ng pagkarating, baka tumagos yung, baka sumabog daw yung ano ko, Sarge, yung dito ko nung natamaan.
Mm, mm,
Kaya yun, naagapan niya agad, medyo parang medyo bumaon lang ng konti, Sarge.
mm.
Kasi kung wala daw, kung na ano talaga, baka tuluyan na akong wala ngayon.
Pero ang hindi talaga alam ng mga viewers natin, Kuya Docs, kahit hindi man lang nila marinig sa mga kamera natin, ang hindi nila alam na nandito lang talaga, nandyan lang sa tabi-tabi natin yung mga kaibigan natin.
Oo. Tama, tama.
Hindi lang ano sa ano, hindi lang sa lahat ng oras na makikinig, ano sila sa kamera natin.
Mm.
Kung sa baga, maririnig nila ang boses nila sa kamera natin.
Ano kasi yan ba, yung kapag yung mga kaibigan natin eh may importante din silang ginagawa, inaasikaso, kasi ano din sila eh, mas busy pa sila kaysa sa tao.
Mm. Oo.
Mas busy pa sila kaysa sa atin. Kung wala sila, parang nagmumukha tayong mahina sa ano, kasi ginagamit natin kakayahan natin bilang tao lang.
Mm.
Tapos yung mga nakakalaban natin hindi basta-basta, kaya mukhang mahina tayo. Pero kapag nandyan sila, 100% silang nakaano sa atin. Yun, yung mga kalaban natin parang easy lang. Yung ang dali lang maano ba, magapi, madaig. Yung ganun. Kaya yun yung mga hindi naiintindihan ng viewers na ano kasi ganito ganyan. Yun. Kasi kung Yung mga kalaban na yan kapag mag-ano si kaibigang Abutawi at si Ibatan, yung isa pa nating kaibigan si Kalinga, tapos si Ingkatang Iba, andun pa.
Hmm. Kung sa baga ba, no, yung
O si Solomon. Sa tingin ko, wala eh.
mga kaibigan natin,
Wala yan. Easy lang yan lahat. Nagkataon lang talaga na meron din silang problema sa ngayon na ano, kasi hindi lang naman tayo yung tinutulungan nila.
marami rin ano. Na ano din, yung katulad din nila, ng mga duwende, engkanto.
Mm. Marami ding mga ano, mga mabuti nga sila eh, kahit masama sila, ano, tumutulong pa rin sila sa atin. 'Di ba kaibigang ano, Abutawi? Salamat, salamat kaibigan. So,
Ano din naman kasi, no?
mm,
Ano naman yung mga kaibigan nating duwende kasi guys, mga ka-viewers namin dyan, alam niyo po, yung mga kalaban namin is, ano lang, kung sa baga, man to man lang ba, tao to tao lang.
mm, mm,
Diba yung mga bandido, tao lang din naman sila, di ba?
oo,
Ano sa tingin mo, Kuya Dox, tao lang ba sila o merong ding espiritu na ano, umano sila sa kanila?
tao yan sila. Naalala mo yung ano, Sarge, yung pinayuhan tayo ni nung huli tayo nagpunta doon kay kaibigang Solomon. Oo, di ba naalala mo yun?
Ay, oo. Mm.
Na
Doon ka ano sa Lagosa ni Kanluran.
oo, naalala mo yun na di ba nagbabala siya na mas marami pa tayong ma-encounter.
Mm.
No, yung sabi niya, hindi lang naman aswang, hindi lang engkanto, hindi lang yung sabi niya, di ba?
Kanto.
Lahat yung tao na gumagawa ng masama, yung nakalaban natin, isa na yun doon.
Mm.
Yung sabi pa, hindi lang naman kasi ano, yung tao na gumagawa ng krimen, yung mga ganun ba?
Mm.
Isa na yun. Kaya yun yung ano, sabi niya. Kaya yun, nangyari nga itong ganito, pero ano naman, naniniwala naman ako na hindi tayo pababayaan nila at ano, gagawa din sila ng paraan para makatulong sa atin.
Yan, ano, ang isa ano dyan talaga is meron din talaga silang tiwala sa atin, sa ating mga kakayahan, di ba?
Oh, dapat tama, tama, tama.
Pero ano lang sa mga ano natin, sa mga viewers natin, sana ano nila, para maintindihan talaga nila.
Oo.
Hindi po sa lahat ng oras po na maririnig nyo po yung mga boses nila diyan mismo sa camera po.
Opo.
Kasi may minsan nakita nyo po, di ba? Yung ano namin, camera namin, ilalagay lang namin, tas kami nakikipaglaban kami doon.
Doon, nandoon sila. Gaya yung na ano, yung nasaktan si Kuya Dukyo. 'Di ba? 'Di ba malayo yung kamera namin? Nandoon kami. So, hindi niyo po alam guys is nandoon din yung mga kaibigan namin duwende. Hindi lang ninyo marinig sa kamera kasi yung kamera namin nasa malayo. Kung sa baga lang ba na kami lang mismo yung nakakarinig sa kanilang mga boses kasi malayo tayo sa kamera. Kaya ano din, meron din silang tiwala sa amin. Makakaya din namin sila.
Kaibigang Abutawi at kaibigang Ibatan, ang gusto kong maano kasi kung ano bang pwede nyong maaari nyong ipayo sa amin ngayon. Ipagpatuloy ba namin itong ano pakikipaglaban sa kanila o ano kaya sa tingin niyo po, ano yung makakabuti talaga para sa amin at sa lahat ng mga tao na ano nandito sa lugar namin?
Ayan.
Sige po, sige po, sige po. So, yun Sarge. Ang sabi niya Sarge, ang tama daw gawin ay ipagpatuloy ang pagsugpo sa mga kalaban at mga taong na alipin ng kasamaan.
Hmm.
Yun daw ang tamang gawin. At wag daw tayong mag-alala Sarge dahil kahit meron silang mga inaasikaso o pinoproblema na mga ano din sa kanila, pipilitin talaga nila na ano tayo, matulungan tayo.
Kailangan talaga. Hmm.
Kaya wala daw tayong dapat ipag-alala.
Ngayon ano, ni Commander Dante. Alam mo si ano Kuya Dox, si Commander Dante.
Mm.
Ano yan, natulungan na yan dati ni Pare Bugoy.
Oo.
Pati pamilya niya, natulungan na yan. Kaya lang nagtaka yung mga viewers ni Pare Bugoy kung bakit daw nagkaganon si ano si Commander Dante.
Mm.
Kaya marami ding mga viewers na nagsabi na kung maaari patayin niyo na yan si Commander Dante.
Mm.
Pero ang pangit naman Kuya Dox no, na parang tayo yung naghuhukom sa kapwa natin tao.
Eh, ano, wala tayong pagpipilian kasi nandito tayo sa sitwasyon na kailangang mamili.
Ayun. Sabagay.
So, yun, kaibigang Ibatan at Abutawi, wala pong problema, tutuparin po namin kung pagpatuloy namin yung pakikipaglaban sa kanila.
Opo.
Ano po, kaibigang ano, Abutawi.
So, opo, po.
Susundin po namin yun lahat.
So, yun, sabi niya mga ka-explore at mga ka-sarge dyan, no, na wala daw dapat kaming ipag-alala sa pakikipaglaban sa kanila kasi hanggat nandyan si Abutawi at si Ibatan at yung mga kaibigan namin, ipaparanas nila sa kalaban yung parusa na dapat nilang maranasan, yung parusa na pinakamapait na parusa na hindi pa nararanasan ng mga
Bandido.
bandido o taong masasama, no? Yung parusa na talagang pagsisisihan nila habang buhay. Yun daw ipaparanas ng mga kaibigan natin sa kanila, Sarge. Kaya pagpatuloy natin ang ating pakikipaglaban sa kanila. Ano po bang parusa yun, kaibigang Abutawi?
Oo.
Sige po, sige po. So, sabi niya na doon malalaman na lang daw natin kung anong mangyayari. Kasi ano, mapait na pangyayari daw yung mararanasan ng mga kalaban, Sarge. Sige po, salamat po, kaibigang Abutawi.
Kaibigang Ibatan, salamat po.
Opo.
Ano na lang po, kaibigan. Kayo lang naman po ang nandito. Sana po, ikumusta niyo lang po kami sa mga kaibigan namin. No? Kaibigan namin na mga ano din ninyo, katulad din ninyo. Like ni ano, kaibigan Kalinga, no? No, si kaibigan Kalinga hindi mo na nagbisita, no?
Hindi na nakapunta na ako dun, Sarge. Mahilig.
Ay, so ano, so una doon ka sa kanya pumunta. Yung nakauwi tayo. Ah, kaya pala. Sige kaibigan, ikumusta niyo lang po kami. Yan. Ano to Kuya Dox? Ano na?
Sige.
Madaling mapit naman ano, mga alas 12, tas tayo, maano pa kayo bukas? Explore pa tayo bukas ng aga.
Sige, mga kaibigan, hindi na kami magtatagal.
Tayo tayo tayo.
Uwi tayo, uwi. Sige, sige, sige.
Ay ano, pasensya nga po pala kaibigan kasi wala kaming ano ngayon na pasalubong man lang. Ano kasi to, okasyon lang to ba na ano yung pagbisita namin dito. Tingnan yung mga porma namin, no. Hindi parang hindi mag-explore talaga. <laughs> Kasi kay nakaano lang, nakatsinelas lang.
Ano naman yan, Sarge, hindi naman yan big deal sa kanila talaga.
Sabagay.
Hindi yan, hindi kapag, ibig sabihin nga, kapag nagpunta tayo, kailangan may kapalit na alay. Ayos lang yan. Di ba, kaibigang Abutawe at kaibigang Ibatan? Sige po, sige po.
Paano ito? Uwi tayo?
Uwi tayo, uwi tayo.
Sige. Kaibigan, uwi na po kami ha. Maraming maraming salamat po sa ano nyo, sa parating pagsama sa aming mga exploration. Kahit hindi man marinig ng mga viewers.
So, yun mga ka-explore, hanggang dito na lang tong ano namin kasi uuwi pa kami. So, yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-alala.
Hindi ba? Yun guys. Yun mga ka-Idol Sarge, no. Uuwi na po kami. Hanggang dito na lang po yung video namin at maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, no, nanonood ng aming mga upload, no, sa lahat ng mga viewers na nakaintindi, lahat din ng mga viewers na tumutulong sa mga vlogger sa bawat exploration nila, no. Maraming maraming salamat po at sana po gabayan po tayo ng ating Panginoon parati sa ating mga lakad. God bless po.